pak? Pa. Oh, sige, Ma'am. Sige, Ma'am. pa ma 'o, okay lang. <laughs> Sa so, May Alpha Mart. Sige, Ma'am. Oh, kailan man 'to? Wala pa. Namaya na. Sige. sige Mam, ma Ma'am. muntin lupa tayo mam no upang muntin lupa Kodala. Na daw vydrdal. No. Maganda si mom. Ma diba? So at least may kasabay na ako pababa ng ano. So nandito pa lang tayo sa Santa Rosa, Laguna and kailangan natin makauwi ng San Mateo Rizal hoy hantay ko si ma'am pasahero ko to